Hi mga kabesh! Welcome back to my channel. Today is Saturday, I believe. <laughs> I believe. Hindi, Saturday ngayon. I believe it's February 8, 2025. Malapit na ang mga araw ng puso. Malapit na ang araw ng mga puso. Ayan, I'm heading to Sam's Club or maybe stop by at TJ Maxx too. So it's currently 30 degrees outside. That's why naka puffer jacket ako. Hindi man to super puffer. It's just that, ano, it's one of my favorite. Marami akong jacket pero ito talaga yung favorite kong suotin kasi hindi siya masyado bulky, hindi siya mabigat, pero it serves a purpose, which is to keep me warm during winter time. So winter time pa rin dito sa Michigan. So I'm just thinking like, why not bring my camera with me and then show you guys kung saan ako pupunta, kung ano yung mga bibilhin. Ayan. So I just started my new job 2 weeks ago sa Grand Rapids, which is 33 to 35 minutes away from my house. And then I like the job. It's super easy. It's kind of overwhelming at first because you don't know what to do. You don't know what you're doing at all. And then you don't know what are the proper ergonomics, the techniques to make your job easy. Ganyan. Wala akong cellphone dito. Naka-mount siya dito sa gilid para hands-free ako while driving. Ayan. So, dito sa car ko, nandito yung mga winter essentials ko, yung mga gloves, para just in case nakalimutan ko, meron ako sa car. Ayan. So, ito lang ang aking suot. And then, my bag. Ganyan. Mag-grocery ako actually na for good for 1 week kasi sahod naman na next week. So, mag-grocery na lang ako next week again. Ganyan. And then, I miss you guys. Sorry, ito yung settings natin, di ba? Nasa car talaga. Pero I'm just so happy na bumabalik-balik na yung confidence ko sa pagme-make ng video. So yan, it's nice to be back here na kausapin kayo at mag-make ng video. And then, yeah, let's see how this day goes. So, pakita ko na lang sa inyo kung saan ako pupunta and then ano yung mga makikita natin sa stores. So, see you later!
Okay guys, nandito na tayo sa loob ng Sam's Club. And then tumitingin ako ng TV na naka-sale. Kailangan ko kasi ng bagong TV sa room ko. Maybe ano, mga 50 inches na TV. So, meron dito 279. Yun. 279. Yan siya. LG. And then, meron pa dito, anong brand to? Vizio. Marami pang TV. Yan. Pero hindi ako bibili ngayon. Natingin lang. Yan. Ang bibilhin ko dito ay itlog, tapos rotisserie chicken, tapos mineral water, bottled water. So, ang gamit ko ngayon ay, gagamitin ko ay Sam's Club na app to. Sam's Club na app, tapos meron siyang scan and go. Yan, i-scan mo lang yung QR code ng bibili mo and then pwede ka na mag-check out. So, para ma-skip mo yung ano, ma-skip mo yung pila sa cashier. So, kinakabahan ako mag-video guys, mag-vlog ngayon kasi <laughs> maraming tao dito sa Sam's Club na to kasi isa to dun sa pinakamalaki, isa to sa malaking Sam's Club dito sa Grand Rapids. So, maraming bumibili dito. So, pasensya na kayo mga kabeshi, walang ulira at wala sa ayos yung pag-vlog ko ngayon kasi nahihiya talaga ako, promise. Hindi ako sanay, bagamat maliit na yung camera ko, Nahihiya pa rin talaga ako. So, ayoko lang masita talaga kasi alam ko talaga na bawal talaga mag-video sa mga establishment katulad ng mga grocery store. Siguro pag discreet, okay lang. So, kailangan mo pa yatang ipagpaalam. Ayan, kasi sa privacy ng ibang tao, di ba? Pero I'm heading to Walmart na. Bibilihin ko na yung remaining items na kailangan ko for my lunch next week. And then after nun, punta tayo ng TJ Maxx. So, let's go. So guys, nandito ako sa Walmart. So meron silang mangga. Yeah, so I'm gonna get some of these. Yeah. Oh guys, kukuha sana ako ng bok choy. Ay yeah, kukuha ako nito. Ito na lang kunin ko, isa lang. Tapos baka magnilaga ako. And then patatas. So mga kabesh, kukuha sana ako nito. Nasaan yun? Sweet Hawaiian. Walang hearty white. Kasi naalala ko, meron pa pala akong loaf bread sa bahay. So, hindi ako bibili ng loaf bread ngayon. So guys, kailangan ko ng canola oil. This one. Yeah. Canola oil. And then, kailangan ko ng evaporated milk. Two. Yeah, this one. So, may ibang klase dito. Evaporated na blue. And then, merong low fat. Siyempre, dun tayo sa mas. Yeah, dito tayo. Kuha kang dalawa dito. Yeah. So guys, kukuha ko ng ground chicken. Ayan, ground chicken. And then, chicken wings, I think. Chicken thighs. Look at that! Paa ng manok. Sarap sana. I'm gonna get a chicken liver. Yeah. So last time, ito ang binili ko. So nagustuhan ko to. Masarap siya. This is rib pieces. So this is good. Hindi siya pati malansa. So let's get this one. Guys, ang mahal ng itlog. Ang mahal naman ng itlog ngayon. More than $8 na. Dating $2. Yun. Kailangan ko ng itlog. So, kailangan ko bilhin to. So, usually guys, ito ang kinukuha ko. Diet green tea citrus. Pero nakakita ko nito. Parang masarap. So, itry ko to. Let's see kung masarap ba ito.
So far, yan ang laman ng cart natin. Tingnan natin kung ano pa makukuha natin dito. Guys, nandito ako sa tissue area. So I was thinking about getting one of these, yung my lotion, Kleenex para sa car ko. Yeah, I think I'm gonna get this one. So it's gonna be like this. Yeah, let's get this one. Yes, gastador. <laughs> Okay guys, tapos na tayo mamalengke. <laughs> Mamalengke talaga. Tapos na tayo mag-grocery sa Walmart. And then nakuha ko na ang mga dapat kong kunin from Sam's Club at Walmart. And then I'm heading to TJ Maxx. Let's see kung ano yung makikita natin doon. Kung may makukuha ba tayo. So yan guys, Home Goods and TJ Maxx. Magkasama yan dito yan sa 28th Street. Magkatabi lang yan. Magkasama yan sa isang building. So dyan tayo. Pero papasok ako dito. So guys, may nakita ako. Korean barbecue flavored and Sanukiya udon. So, tingin ako dito ng mga vitamins. So hi guys, nandito ako sa fitting room ng TJ Maxx. And then, i-fit natin to. To. Tapos, yung black t-shirt na parang oversize. And then, yung pants. Let's go. So, this one guys, bet ko siya. Sakto lang yung ano niya, haba niya. And then, gusto ko yung manggas niya. So mga kabesh, ang original price niya ay $24 and for TJ Maxx price, $12.99. Natin, ang original price niya ay $34 and then ang price niya for TJ Maxx is $9.99. So ito naman guys, gusto ko rin siya kasi nakakaputi siya. See? Make me glow. <laughs> Kunin ko rin to kasi 999 lang siya. So guys, ito sleepwear siya. Maganda yung fit niya and then comfy din siya. Yan. Yung glass madumi. So, ganyan siya. Bet ko din siya. Ganda niya. Wala kasi ako pantulog masyado. So guys, andito ako sa fitting room and then kakatapos ko lang mag-fit nung mga damit na bibilihin ko. Then nagustuhan ko siya kasi comfy and then cheaper and then mabayaran ko na siya. So see you later!
Hi guys, so kumuha ako ng cookie crumble, 4 pieces, and then I'll show you guys how it looks like once I get in my car. Let's go! So guys, ayan siya. So, 4 flavors siya. Ito semi-sweet. And then toffee, brownie. I forgot this one. And then guess what guys? Nag-i-snow ngayon. Kita nyo may ice? Yeah, nag-i-snow ngayon. So it's time to go home. It's already 6 p.m. This is how it looks like here. Hi guys! Welcome back. Nandito na ako sa bahay. So, isasalansan ko na lang lahat. And then, ipapakita ko mamaya sa inyo kung ano yung mga nabili ko sa TJ Maxx. So, samahan niyo ako magsalansan ng mga pinamili ko sa Sam's Club, sa Walmart. So, lagay ko muna kayo dyan para makita niyo ako. Okay? Hindi pa ako nagbihis guys. So, let's go.
So, ayan mga kabesh, nandito tayo sa kwarto ko. And then, mag-haul tayo ng ating TJ Maxx Home Goods items. So, first is chicharones. Yan. Ano siya? Ang flavor niya ay classic chili and salt. So, try ko lang siya. And this is $3.49. Yan. Next one is Rapok. Ano to? Rapoki ba to? Rapok. Korean barbecue flavor. Yan na. Yan na yung price niya. Gusto ko na siya itry. Ito na, try ko na itong Sanukiya Udon Curry. Yan, masarap to. So, TJ Maxx yan. And then, <laughs> gusto ko pumayat pero look. Chocolate. Yan. And then, bumili ako nitong Stronghold Suction Soap Dish. Kasi para dun sa sabon ko sa mukha. Kasi nabababad siya dun sa lalagyanan. So, bumili ako nito. So, the brand is OXO for $7.99 sa TJ. So, matibay ito, guys. So, meron siyang butas-butas para hindi mag-stuck yung tubig. And then, bumili din ako nitong Jewelry Cleaner. Yan, para sa gold necklace ko. And then, itong air freshening and plus odor neutralizing gel beads. Kasi yung nandito ko, this one, empty na siya. Yan. So, bumili ako ng bago for $4.99. Yan. Yan siya, guys. Sana nagko-focus, no? So, yan. Papalit natin. And then, hindi ko alam na may ganito pala na damp duster towel moistened with water. So, dust cleaner siya. So, babasain mo lang siya and then, pampupunas mo na sa mga dust. So, bumili ako ng dalawa for $2.49 siya. Yan. So, dalawa binili ko. Para may stock ako. Panibagong camera naman, guys. Kasi yung Canon ko na may SD card, puno na daw. So, sa tagal-tagal ko nang ginamit, ngayon ko lang yung ginamit, full na. So, titingnan ko, mag-i-erase ako ng mga videos doon. So, nakita niyo to kanina. So, para siyang baby purple. Purple na may pagka-blue, pero parang purplish na blue. Yan. So, super comfy nito, so kaya binili ko siya. And then, yung black na super thick nito, so good to for winter. Yan, t-shirt lang siya na oversize. Pero maikli, so good yan. And then, sleepwear na pants. Yan. Maganda rin to, guys. So, yan. So, yan ang ating haul for today.
Ayan. Hindi ko na sasabihin yung total, ha? Kasi, wag na lang. <laughs> Masasaktan lang ako. <laughs> But anyway, guys, I just wanna say thank you sa pagsama sa akin sa araw na to. I appreciate it. And then, it's so nice to be back sa YouTube. And then, this is going to be my first video for the year 2025. At sana madagdagan pa siya soon. So, again, this is RJ ang Beshi ng Bayan. See you again. Bye!